Sophia, sana mahalin ka ni Earl ng buong puso. Ikakasal ka na. Sana maging masaya ka sa kanya.
Alam mo, ate, sa totoo lang, hindi ako masayang magpapakasal na ako kay Earl.
Bakit? Hindi mo ba siya mahal? Rico, anong ginagawa mo dito?
Narinig ko yung usapan ninyo sa telepono, kaya sumunod ako dito.
Pinag-uusapan namin ang tungkol sa kasal ni Sophia. Huwag ka nang makigulo.
Ate, please, I need to talk to her.
Ate, hindi. Wala na kaming dapat pag-usapan pa.
Wala ba talaga? Narinig ko yung sinabi mo na hindi ka masaya na ikakasal ka kay Earl. Sophia, I was right all along.
Mali ang
Hindi ka masaya sa kanya.
Hindi. Mali ang pagkakaintindi mo, Rico. Masaya ako. Masayang masaya ako.
No, Sophia, please. Huwag mo nang lokohin ang sarili mo, ha?
Tama na. Mag-usap kayo. Mag-usap kayo ng maayos.
Sophia, kung ayaw mo sa kanya, bakit mo gagawin ang gusto niya? Huwag ka magpakasal sa kanya, Sophia.
Gagawin ko kung ano sa tingin ko ang tama. At wala kang pakialam kung anong gusto ko.
Ibang gusto sa kailangan. Do you want to marry him or do you need to marry him? Sophia!
Pakakasalan ko sa dahil gusto ko at kailangan ko. Ano, masaya ka na?
Bakit? Dahil kaya niyang suportahan lahat ng pangangailangan mo? Dahil kaya niyang ibigay sa'yo lahat ng gusto mo? Ano, papakasal mo siya para lang gamitin siya? Ganon? Sophia, mahal kita. Ako na lang piliin mo, please.
I'm sorry, Rico. Isipin mo na kung anong gusto mong isipin. Na hindi ako masaya na manggagamit ako. Pero baliwala sa akin lahat ng iniisip mo dahil para kay Earl lang ako.
Oo.
Wala nang iba.
Pero hindi mo siya mahal.
Kahit na matututunan ko rin siyang mahalin. Pero kay Earl lang umiikot ang buhay ko. Sa kanya lang, wala nang iba.